Tao nga ba si Kristo o Diyos nagkatawang tao?
Unang-una po mga kababayan, ang pag-aaral po ng Biblia, kinakailangan po basahin po natin entirety, kabuuhan ng salita ng Diyos. Entirety po. Kasi po, ang kabuuan po ng salita ng Diyos, katotohanan. Babasa po tayo ng talata. Ang kabuuan ng inyong salita ay katotohanan, at bawat isa ng inyong matutuwid na kahatulan ay magpakailanman. Sa ating talata na binasa, ang kabuuan pala ng salita ng Diyos ay katotohanan. Kung mag-aral po tayo ng karunungan ng Diyos, kinakailangan alamin po natin ang buong istorya ng Biblia. Kabuuan po. Ngayon po, ang ating pong Bible study, ang ating tatalakayin, entirety po na nasulat sa Biblia. Pero bago po niyan, babasahin po natin yung mga ginagamit ng mga ministro o pastor na nagsasabi tao si Kristo. Babasahin po natin yung mga talata na pinalitaw nila na tao si Kristo. Babasa po tayo sa Aklat ng Juan, Kapitulo eight, versikulo forty. Datapwat ngayoy, pinagsisikapan ninyong akong patayin na taong sa inyo'y nagsaysay ng katotohanan, na aking narinig sa Diyos, ito'y hindi ginawa ni Abraham. Sa talatang ito, nakalagay taong nagsaysay sa inyo ng katotohanan. Ngayon, nabasa ng mga pastor, sinaksak agad sa kanilang sarili, tao si Kristo. Ngayon, dinugtungan pa doon sa Lucas, Kapitulo twenty-four, versikulo thirty-nine, para palitawin talaga na tao si Kristo. Yun po ang teknik po ng mga bulaang pastor o mga bulaang propeta na nagsilitaw po sa sanglibutan. Ngayon, babasahin po natin yan. Tingnan ninyo ang aking mga kamay at ang aking mga paa. Ako rin nga, hipuin ninyo ako at tingnan, sapagkat ang isang espiritu'y walang laman at mga buto, na gaya ng inyong nakikita na nasa akin. Dito naman sa talatang ito, may laman, may buto. Ikinabit doon sa John, Kapit-, John Kapitulo eight, versikulo forty, na taong nagsaysay sa iyo ng katotohanan. Yung taong nagsaysay sa iyo ng katotohanan, kinabit dito sa Lucas twenty-four thirty-nine para palitawin tao si Kristo. Kasi po, ang ipinangaral sa inyo, sa kaligitnaan at patapos lang sa na istorya ng pelikula o ng Biblia. Hindi po sila nag-start doon sa pasimula.
Kasi po ang ating Panginoong Hesukristo, dalawa po ang kalagayan. Sa aklat ng Juan, Kapitulo tres, versikulo sais, sabi doon, ang ipinanganak ng Espiritu ay Espiritu nga. Ang ipinanganak ng laman ay laman nga. Ibig sabihin, may dalawang kalagayan ng ating Panginoong Hesukristo. Ang kanilang lang pong ipinangaral sa inyo na ginagamit na sitas para palitawan si Kristo tao, yung kaligitnaan ng istorya yung at patapos na istorya, yung nagkatawang tao na si Kristo. Tapos, tapos ipinangaral nila para palitawin na tao si Kristo. Yan pong mga ganyang mga style po, mga anti-Kristo po yan. Babasahin pa natin ang mga ilang sitas nila na pinalitaw nila si Kristo tao. Kahit nasa langit, tao pa rin. Uh, First Timothy Kapitulo dos, versikulo singko. Sapagkat may isang Diyos at may isang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao, ang taong si Kristo Jesus. Ito po mga talatang ito, nabasa ng mga pastor, ang mga ministro, isinaksak na agad nila sa kanilang, sa kanilang sarili upang palitawan si Jesus Christ tao. Kasi nakabasa sila ng ilang sitas. Tapos ipinangaral nila tao si Kristo, mga anti-Kristo po yan. Ngayon, mag-umpisa na po tayo. Pero mag-umpisa po tayo sa pasimula. Huwag po tayo mag-umpisa sa istorya sa kalagitnaan at patapos na na istorya ng pelikula. Siyempre, kung manood po tayo ng pelikula, kinakailangan pasimula hanggang sa ending. So ngayon, babasa po tayo ng talata sa Aklat ng Juan, Kapitulo uno, versikulo uno. Nang pasimula siya ang salita. At ang salita ay sumasa Diyos. At ang salita ay Diyos. Yun palang salita na sumasa Diyos at ang salita ay Diyos. Yun palang salita, Diyos. Nakuha nyo? Ngayon, kung ibaba nyo sa Aklat ng Juan, Kapitulo uno, versikulo katorse, at nagkatawang tao ang salita. Yung palang salita na Diyos, nagkatawang tao. Sino nga ba itong salita na Diyos na nagkatawang tao? Tapos, kung ipagpatuloy mo, at tumahan sa gitna natin. At nakita namin ang kanyang kaluwalhatian, kaluwalhatian gaya ng sabugtong na ama. Napuspos ng biyaya at katotohanan. Sabi po sa sulat ni Apostol Juan, nang pasimula siya ang berbo. Yung berbo kasi salita. At ang salita ay sumasa Diyos. Tandaan, at ang salita ay Diyos. Salita, Diyos. Sa katorse, nagkatawang tao pala yung salita.
ay Diyos. Yung salita na nagkatawang tao ay Diyos, Diyos pala yun. Babasa tayo sa First Timothy, Kapitulo tres, versikulo labing-sais. At walang pagtatalo, dakila ang hiwaga ng kabanalan. God was manifest in the flesh. Uy, yun palang Diyos, nahayag sa laman. Tamang-tama yung sinabi ni Apostol Juan sa Aklat ni Juan, Kapitulo uno, versikulo uno hanggang katorse. Nang pasimula, siya'y salita. At ang salita ay sumasa Diyos. At ang salita ay Diyos. Pagdating sa Aklat ni Juan, Kapitulo uno, versikulo katorse, at nagkatawang tao ang salita. Yung salita na ay Diyos, Diyos pala yung salita, nagkatawang tao. Tama ang sinabi ni Apostol Pablo, oh. Magka, ano sila, magkarugtong talaga, no? Sa First Timothy Kapitulo tres, versikulo labing-sais, God was manifest in the flesh. Ang Diyos ay nahayag sa laman. Yung salita ay Diyos, nagkatawang tao. Yung salita, Diyos, nagkatawang tao, nahayag sa laman. Diba? Pinapaging banal sa Espiritu, nakita ng mga anghel, ipinangaral sa mga bansa, sinampalatayanan sa sanglibutan, tinanggap sa itaas sa kaluwalhatian. Sino kaya yung salita ay Diyos at nagkatawang tao? Ang salita, yung Diyos. Tapos sa First Timothy Kapitulo tres, versikulo labing-sais, ang Diyos nahayag sa laman. Babasa po tayo ng talata sa Lucas Kapitulo onse, versikulo forty-seven. Kaya nga, sinasabi naman ng karunungan ng Diyos, magsusugo ako sa kanila ng mga propeta at mga apostol, at ilan sa kanila ay kanilang papatayin at pag-uusigin. Sabi ng karunungan ng Diyos, magsusugo ako sa kanila ng mga propeta at mga apostol. Sino kaya itong karunungan ng Diyos na magsusugo, magsusugo ng mga propeta at mga apostol? Yung karunungan ng Diyos na magsusugo ng mga propeta at mga apostol, yun yung salita.
ay Diyos na nagkatawang tao, nahayag sa laman. Sino kaya to? Tapos, yung salita ay Diyos na nagkatawang tao, Diyos ay nahayag sa laman, yun yung karunungan ng Diyos na magsusugo ng mga propeta at apostol. Sinong magsusugo ng mga apostol at propeta? Sa Mateo Kapitulo ten, ang mga pangalan nga ng labing dalawang apostol ay ito. Ang una ay si Simon na tinatawag na Pedro, at si Andres na kanyang kapatid, si Santiago na anak ni Zebedeo, at ang kanyang kapatid na si Juan, si Felipe at si Bartolome, si Tomas at si Mateo na maniningilay ng buwis, si Santiago na anak ni Alpeo at si Tadeo, si Simon na Kananyon at si Judas Iscariote, na siya rin, na siya rin sa kanya'y nagkanulo. Ang labing dalawang ito'y sinugo ni Jesus. Ay, si Jesus pala yung karunungan, no? Napakaliwanag. Sa Lucas Kapitulo onse, versikulo forty-nine, yung palang karunungan ng Diyos, magsusugo ng mga propeta at mga apostol. Yun palang karunungan ng Diyos. Si Jesus pala yun. Sabi kasi dito, ang labing dalawang ito'y sinugo ni Jesus. Ibig sabihin, yung palang salita ay Diyos, nagkatawang tao, God, na nahayag sa laman, karunungan ng Diyos, magsusugo ng mga propeta at ng mga apostol. Si Jesus, katunayan na si Jesus Christ po yung salita ay Diyos na nagkatawang tao, na God was manifest in the flesh, na karunungan ng Diyos na magsusugo ng mga propeta at ng mga apostol. Babasa po tayo sa unang Korinto, Kapitulo uno, versikulo twenty-four. Ngunit sa kanila na mga tinawag maging mga Hudyo at mga Grego, si Kristo ang kapangyarihan ng Diyos at ang karunungan ng Diyos. Yung pa lang sa Aklat Lucas, Kapitulo onse, versikulo forty-nine, yung karunungan ng Diyos na magsusugo ng mga propeta at mga apostol ay si Jesus. Galing yon sa sinapupunan ng Ama. Sa John chapter one verse eighteen, sinabi ng Biblia, galing sa sinapupunan ng Ama, John one eighteen. Si Jesus Christ kasi, ipinanganak ng Ama. Sa Hebreo Kapitulo uno, versikulo four five. Ngayon, kay ang Ama ay Espiritu. Sa Aklat ni Juan, Kapitulo, Kapitulo four, versikulo twenty-four, God is Spirit. Ang Diyos ay Espiritu. Yun, galing si Jesus Christ sa bosom ng Ama, ipinanganak ng Ama. Yun ang unang kalagayan ng ating Panginoong Jesucristo, Espiritu. Ngayon, pangalawang kalagayan niya, mabasa po natin sa Mateo Kapitulo uno, versikulo eighteen. Sa pamagitan ng banal na Espiritu, nagdadalang tao si Maria upang si Kristo, yung salita, Nang pasimula siya salita at ang salita ay sumasa Diyos at ang salita ay Diyos. Para yung salita magkatawang tao. Gumamit po ang Diyos ng kasangkapan upang siya ay magkatawang tao. Yun na nga yung si Maria. Oh, para magkatawang tao yung salita, yung si Jesus, siyempre gumamit sila ng kasangkapan. Yung si Maria nga, sa pamagitan ng Banal na Espiritu, nagdadalang tao si Maria, ipinanganak ang ating Panginoong Hesukristo. Sa kaarawan ni Herodes, sa Mateo Kapitulo dos, versikulo uno, sa Bethlehem ng Judea, sa pasabsaban, sa Lucas Kapitulo dos, versikulo, versikulo uno hanggang nine, may mga pastor na nagpastol. Kumbaga summer, hindi po December. Diba? Ngayon, siyempre, nana siya sa katawang tao. Mayroon na siyang buto at laman. Diba? Kasi pinanganak siya sa laman. Sa pangalawang kalagayan niya na kay Maria. Kaya sinabi ng John eight forty, ang taong ito'y nagsaysay sa inyo ng katotohanan. Pero ang kanya pong pinanggalingan, espiritu. Mula po, tagalangit po siya, mula po siya sa Ama. Sa John chapter thirteen verse three, katunayan sa John chapter six verse thirty to forty. Bumaba po siya mula sa langit, hindi po siya taga-sanglibutan. Gumamit po siya ng kasangkapan upang magkatawang tao po siya, upang magkaroon po siya ng buto at laman, kagaya ng tao. Nakuha niyo po ba? O, ngayon, balikan po natin. Ipinakilala ng ating Panginoong Hesukristo sa John seventeen three, ang Ama ay isang tunay na Diyos. Kasi si, si Jesus Christ na nasa lupa. Kaya ipinakilala niya na ang Ama ay isang tunay na Diyos. Ngayon, yung umakyat na siya sa langit, Kolosas Kapitulo tres, versikulo uno dos, na siya sa kanan ng Ama. No? Ngayon, yung mga apostol naman, ipinangaral ang ating Panginoong Hesukristo tunay na Diyos. Yun na nga itong nasa sulat ni Apostol Juan. At nalalaman natin na naparito ang anak ng Diyos at tayo binigyan ng pag-unawa upang ating makilala siya na totoo at tayo nasa kanya na totoo, sa makatuwid ay sa kanyang anak na si Hesukristo. Ito ang tunay na Diyos at ang buhay na walang hanggan. Yung tunay na Diyos at buhay na walang hanggan, si Hesukristo yon. Kasama na yun ng Ama. Babasa po tayo dito pa rin sa Unang Juan Kapitulo uno, versikulo dos. At ang buhay ay nahayag at aming nakita at pinatotohanan at sa inyo'y aming ibinabalita. Ang buhay, ang buhay na walang hanggan. Yung buhay na walang hanggan, merong kasama.
na kasama ng Ama. Sa dalawang buhay na walang hanggan, ang Ama kasi buhay na walang hanggan din eh. At sa atin ay nahayag. Yung buhay na walang hanggan, yung isang buhay na walang hanggan, nahayag yun. Yun, yun, yun ay si Jesucristo. Tunay na Diyos at buhay na walang hanggan na kasama ng Ama. Kaya sabi nga doon sa Genesis, the, the book of Genesis chapter one verse twenty-six, let us make man. Marunong kayo sa grammar. Lalangin natin ang tao. Meron po siyang kasama. Tama po ang sulat ni Apostol Juan, Kapitulo uno, versikulo dos, ang buhay ng walang hanggan na kasama ng Ama ay sa atin nahayag. Yun pong sinabi ng Diyos sa Genesis chapter one verse twenty-six, let us make man. Lalangin natin ang tao. Ang kausap po ng Diyos Ama diyan, yung buhay na walang hanggan rin, na buhay na walang hanggan, na kasama ng Ama, ang kausap niya ay si Jesus yun, yung karunungan ng Diyos.